May kinalaman ba si Satur Ocampo sa mga krimeng ipinupukol sa kanya?
Wala po. Sa totoo lang po, hindi ko po alam kung bakit po sa kanya binabaling ang kasong ito. Hindi ko po siya kilala at naniniwala po akong hindi po siya sangkot sa krimen.
Tingin ko ang wagas na pag-ibig ay yung lumalalim habang tumatagal.
Naniniwala kami kay Bonifacio, ang wagas na pag-ibig ay para pag-ibig sa kapwa at sa bayan.
Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot!
Ako po si Satur.
Ako si Bobbie.
At ito ang kwento ng aming wagas na pag-ibig.
Talaga pong kahanga-hanga ang love story ni Bobbie at saka ni Satur dahil kahit anumang hirap ang pinagdadaanan nila, kapit kamay silang lumalaban at hindi lang para sa pagmamahal nila, kundi para sa bansa.
<laughs> Nakaka-inspire po sobra yung pagmamahalan ni na Sir Satur tsaka ni Miss Bobbie. Kasi grabe ang tatag. Siguro perseverant ata, no, kung may salita na makakapagdiskubre sa klase ng pagmamahal na meron sila. Matibay. Perseverant or matibay.